Punta nga pala kami sa Sunrise City kasi titingnan namin yung park doon.
Guys,
Almost half hour lang ang biyahe namin guys papunta ng Sunrise City kasi uh, nakatira kami dito sa Fort Lauderdale.
short.
Pupunta kami sa ibang syudad. At yun na nga, nakarating na kami dito guys at si Gabi naman ay nandun na sa water park. First time niyang makakita ng mga tao ng marami, chares. Palagi lang kami nasa bahay guys, sa loob ng bahay. Minsan sa backyard lang kami nagpupunta.
Ta.
Dahil nga sa kaibigan kong Filipina na tenant namin, kaya akong pumunta dito guys.
Fire
Kasi palagi niyang dinadala dito ang kanyang anak. Na nga guys, naghingi ako ng address sa kanya kasi pupunta kami dito. Yun na nga, nakapunta na kami at yan, na-amaze ako guys kasi ang maraming tao.
to.
Para naman makasocialize si Gabi, oy, kasi palagi lang lang dyan siya sa bahay.
O.
Yun na nga guys, akala ko nandito pa sila.
Ay.
Ayun na nga, bumalik sa kanilang bahay kasi nga gisapot ang iyang anak guys. Ito naman daw pumunta ng beach, i ang layo-layo daw, so, so, so hindi siya napunta doon.
Guys. Yun.
Ini-enjoy enjoy lang ni Gabi ang kanyang paglaralo-ralo dyan sa water nga guys.
Ah.
So iba-ibang tao ang nakikita ko dito guys. May puti, may ito, may katamtaman, may kayumanggi.
I.
Video-video muna si Uka guys sa kapaligiran.
Uy.
Anyways guys, free na free po dito guys. Magpunta, mag-enjoy enjoy. Ito nga pala ang tinatawag nilang water park.
Oy.
Yung batang naglalaro dyan sa water park. Chinecheck yung dalawa, si Diwa ay nandito pala sa shade. Naman maligo doon sa water park guys.
Naman.
May mga mother din doon naglalaro din kasama ng kanilang mga junaki. Pero ayaw ko lang mabasa guys kasi nag-video-video man si Uka.
Kids. So yun guys, so maganda dito mag-picnic, dala ng sariling tent, food.
Dala
Napakaluwag talaga dito na park guys. So yun na nga guys, so ini-enjoy-enjoy muna namin dito sa water park. Si mayat mayat maglibot-libot din kami dito, Lulibo, lilibutin namin dito ang buong park.
park. Na talaga minsan pag weekend, dadalhin mo yung mga anak mo dito, mag-i-enjoy talaga sila kasi meron ding mga slides, ding mga amenities na mag-i-enjoy talaga sila.
Meron
Hindi lang water park at slides ang mai-enjoy nila, meron ding climbing.
yun
Usually ang mga bata nandito talaga sila sa water park, lalong-lalo na nga summer ngayon, gusto nilang magpabugnaw. So lumabas kami doon sa water park and explore namin ang ibang area at meron nga sila ditong train-train.
no.
Pwede ka din maglaro-laro dyan, o yun, may bata.
In
Gabi nandoon na pala sa loob. O pwede ka dyan mag Uh, dagan-dagan. Space train ang kanyang design. So meron din siyang para siyang uh, maglaro-laro ka dyan, mag-explore-explore ka.
siya
Siyang maganda siya pag may activities kasi may i-exercise talaga yung mga anak mo dito. Pag usually ang bata nandun lang sa bahay na nanonood lang ng T V, hindi na i-exercise yung kanilang mga katawan.
gan
Maganda, idalhin mo sa park kasi mai-enjoy sila, mai-exercise ang kanilang mga katawan at syempre maganda din ang mga tanawin dito.
Gab, have slide there, Gab, oh. The other, the other side. Have slide.
So para mas madali, diyan na lang siya dumaan guys, papunta doon sa sinasabi kong mag-slide-slide siya. Kasalanan ko din guys na pinaslide-slide ko siya guys.
Go walk around, di ba? What?
Ang init pala ng slides, ayun, nasaktan ang kanyang puwet po.
Yun.
Yun, timing, nakapusing si ate, chares.
Ganda talaga ang tanawin dito guys. So dito muna kami nag-explore explore.
Gab, come here, Gab.
Inilibot-libot muna namin, nilalasap talaga namin ang moments na nandito po kami.
Come here.
Meron din silang horsey-horsey guys.
Let's go there.
O tingnan nyo, naglasakay na si Gabi. Pagpunta namin dito, alas onse na ng tanghali at sobrang init guys.
Guys.
Dito magpunta mga alas kwatro ng hapon up to six P M.
Ali, Gab.
Ano na, hindi na masyadong mainit. Kahit nga alas kwatro guys, mainit pa rin kasi nagsi-change yung weather.
Yeah, I know.
There.
Punta naman kami sa kabila kasi may nakita na naman kami ditong kakaiba.
Ba.
Sinasabi ko na climbing, climbing, charis, hindi ko alam kung ano talagang tawag nito.
Is
Nung nagpunta kami dito is Saturday, so yun na nga, marami ding mga tao, may mga aktibidades ding mga ibang tao dito, may nagparty-party, may birthday din doon sa boat.
Nag
Enjoy talaga ang mga bata guys kasi uh, kids activity, o pwede ka ditong mag-climb-climbing, o si Gabi na para ng monkey. Explore talaga nila ang park kasi maraming mga aktibidades or mga amenities. Charis. Sa tingin ko, every Saturday or Sunday, maraming tao dito.
Yes.
Hindi ko alam kung ano ba sa weekdays, meron po bang pupunta dito. Siguro meron mga four four o'clock ng hapon, pagkatapos ng trabaho. Dalhin nila ang ilang mga anak diri, ah, diri magdula-dula. Wala pong babayaran dito guys, totally free kasi para siyang government park. Hindi siya pa, hindi siya private park. Pag private kasi, pag magbayad ka guys. Siguro ang babayaran mo lang dito, hindi ko lang sure. Siguro yung mga parang may bahay-bahay tent na kung gusto kang mag-party-party. Pero yun na nga, mag-reserve ka. Opisina man, may opisina naman din doon. Magtanong ka doon. Ayaw mo naman ng parang clubhouse o ayaw mo ng boat, pwede ka naman magdala ng sarili mong tent, sariling upuan, yung mga foldable lang para easy lang siya dalhin.
Ali, Gab. Come here.
Mga bahay-bahay dyan guys is design lang yan. Chares, laruan.
An.
Hindi ka lang makapasok kasi lock. Na hindi naman talaga yan siya laruan, parang design lang talaga yan siya guys. May mga bata naglalaro, may nagbabikers.
Guys.
Yan lang, hindi namin nadala yung bike ni Gabi at Kang Diwa.
Careful, ah.
Saka mainit din guys, wrong timing lang din yung pagpunta namin dito kasi alas onse na ng tanghali. Magpunta dito guys mga four o'clock ng hapon kasi hindi na masyadong mainit.
Pon.
Pala marami nagpupunta dito kasi maganda pala yung park, malinis, maaliwalas, at maganda ang tanawin. At saka may lake din, man-made lake doon sa kabila. Gusto mo namang mag-exercise guys, mag-running, jogging, pwede rin dito kasi may may lane naman po sa pag-i-exercise uh, gaya ng pagra-running or jogging.
Guys.
Papakita ko sa inyo mamaya kung pupunta na kami doon sa malapit sa lake.
Yeah, Ali. Let's go. Yeah, it's not. It's not open. This is just for kuan.
Social din guys, oh tingnan nyo, may gasoline station pa kunuhay, chares.
Yun na nga yung sinasabi ko kanina na may ano yan, clubhouse. So yan, magbabayad ka pag gusto mong dyan ka mag-party-party. Kaming clubhouse guys or tent or boat ang tawag, boat ang tawag dyan guys. So yun, meron pa doon sa kabila. Ito na area naman ay sa mga bata kung gusto mag-bike-bike. For ano lang siya, pang bata lang talaga siya dito guys. Design siya sa maliit na village. O tingnan nyo, may mga bahay-bahay, may road din. <laughs> Nakakatuwa kasi maganda tingnan.
Ali, Gab, come here na, Gab. Let's go to Daddy.
May nakikita tayong lake, so pupunta nga pala kami dyan mamaya.
Ta, let's go to Daddy.
Bumalik kami dito sa may climbing-climbing kasi nandito si Diwa. Kung dito lang sana kami nakatira, everyday siguro kami dito magpupunta. Lang ang layo-layo namin. It's thirty minutes ride guys, papunta dito. It's been two weeks na po hindi kami nakabalik guys kasi busy-busy din kami sa paglilinis ng kaming mga efficiency room.
Now na. Where's Gabby?
Hopefully next week papun magpunta kami dito guys. Dadalhin namin yung mga bata para mag-enjoy naman sila ulit.
Gab, come here, Gab. Gabby. Are you okay? Ta, let's go. Come here, Gab. Let's go there, Gab. Oh. Alin na, Gab, Gabby.
Yun, so pupunta kami doon malapit sa lake.
I know, we will come back there.
Titingnan namin kung anong meron doon.
Ang gabi.
Sabi naman gusto daw niyang maglaro-laro lang. Ayaw niyang sumama. So dinala namin siya. Nga naman ibili namo siya guys. Oh my goodness, mawala pa lang siya, charis. Ah, guys, so another tent na naman or boat na nandito din ang mga ibang tao. May bird. Okay, alright. So papunta na kami doon sa may water or sa man-made lake. So papunta na kami dito sa man-made lake.
Lake.
Hi guys, so naa mi diri nagsuroy-suroy sa park. So layo-layo gid among biyahe no, mga naa sa mga twenty-seven minutes. Kay nagpuyo mi sa Fort Lauderdale tas nianhi mi diri sa Sunrise City. Ay mga nindot nga park diri. So naa pa gyuy lake, man-made lake. Look at that. Naara. Naara guys, man-made lake. Kung nakita ninyo, nindot kay diri ang mga nindot kay diri ah. Han, is that house, Han, or is it just business business building? Business building? Ah. Ah. Tanawa guys. Oh, mga mga tumi dito guys, oh. Wow. Nice kay diri ah. Napagay mga balay-balay dito oh, para sa mga bata.
Oh. Na naay mga tanom. Na diri na si Gabi.
Follow me, Mom.
Wow. <laughs> Nakabiting suit kay gikan man ni naligo didto. Nya amo siyang giuban diri kay suroy-suroy mi ba. Na, oh, na mga balay-balay oh didto mi ganina. Tas naay mga tawo diha nagpadala sila mga pagkaon, nagpicnic sila guys. Tas naa sila mga griller. Nice kaayo. Pero diri man gud kay kanang gitawag ani. Kung gusto kag free magdala kag imong kaugalingong tent para ana nila oh nagdala. Pero kana sila naay naay kuan shade, so pura murag magbayad ka basta magkuan kag shade.
Here, Mom. Come here. Mommy. There.
Mm. Tanawa ra gud ni diri guys oh, kanindot. Wow. Very nice. Luag-luag siya nga park. Naa pa gyud dito shade.
Mom, have to see the beach.
Ah, picnic sila guys.
Mommy, let's see in the water, Mom.
No, you cannot swim that one. No, you cannot.
You have to see.
You cannot kuan because it's not it's not good.
Huh?
Mm.
Yes, here.
La naay isda guys. Ara. Ay paghawid ga, gab kay naay kuan kuryente.
A shark?
Mm. Do not hold this one oh this. La na ko'y nakita nga isda guys.
You see it. You have to find an animal, Mom.
No na isda guys oh.
It's a shark, Mom. It's a shark. Huh? A fish, Mommy?
Look at that. Have fish.
Fish. Wow. He can swim. Hmm, where's another fish, Mom?
Yeah.
Oh! Hi, little fishes, fishes.
Look at that. Nice kaayo sa nga tanan guys.
<laughs> Mommy!
So diha naay mga condominium.
Daddy!
Naay mga condominium guys. Yeah, have fish.
He's swimming away.
It's just for decoration. It's not, I think it's not for fishing.
What?
There's not many fish there.
Yeah.
There's so many. You only see one. I see about twenty fish there.
Yeah, a lot. Yeah, I saw a lot of fish.
A lot of fish? I see.
Yeah. Wow. Looks like paradise. Nice. Nice.
And you see some people be drinking soda. Look at what they do.
Yeah, the true. Wow. Have garbage can there. Why did they throw?
No, dear. Daddy, hold her. Daddy, he can.
That's okay. She's okay.
Huh? What's that there?
It's okay.
Huh?
Daddy, I think I see something in the water.
Yun, so umalis na kami doon sa may parang fishing area. So maganda din doon. So ngayon, nandito na po kami, naglibot-libot na po kami guys.
Guys.
Libutin namin ang buong park, chares. So wala talagang area na pangit. Talagang maganda talaga lahat dito. Guys, may nag-aalaga din talaga dito sa park. May nagka-cut ng grass, nag-aalaga ng mga tanim.
Pero
Take note, free lang po siya guys. So free lang pong magpunta
Where?
Oh, iguana.
dito. O may iguana guys, so kaming nakikita.
Wow.
Government park naman ito guys.
Have another one there, the big one.
So yun, pag government park guys, walang bayad kung mag gusto kang magpunta dito, magtanaw-tanaw ng mga views.
Where? I don't see it. Mommy. Mommy. Where? Iguana, are you there?
Guys, may boat na naman dito guys. May nagparty-party na naman. So enjoy and enjoy talaga sila guys. So ganda dito pag meron kang mga groups of friends, tas magsabot-sabot mo, moanhi mo diri, chip in chip in mo pilay ang bayad.
dala
Dala na lang dayon og pagkaon, di ba? Ma-enjoy gyud. Uy, area nga murag free siguro to. Wala lang siya tent pero na siya lamisa, bangko, semento.
to.
Uli oy, sunod semana makabalik unta mi diri, magpiknik-piknik, magdala og pagkaon ba, pamahaw, picnic ba kunuhay, chares.
Picnic ba
Enjoy enjoy ba kay kay diri oy, magtanaw-tanaw sa mga palibot. Diri mo anhi og mga kuan siguro mga alas otso sa buntag no, pamahaw ba, dala og pagkaon.
diri
Fresh pa man ang kanang kuan, presko pa ang hangin. Kay siya init. So katong pag-anhi namo diri last time is alas onse na sa udto, so init jud siya kaayo. Yun na nga guys, ang luwag-luwag po talaga ng park. Ang layo na ng nilakad namin pero hindi para hindi pa rin kami natapos sa paglalakad.
kad
Take note, ang daming-daming mga iguana dito guys. Oh my goodness. Backyard lang namin to. Nako, hindi talaga sila makaano sa backyard namin. Pag pupunta sila ng backyard, aanuhin man namin guys kasi kinakain man nila ang aming mga tanim. So free na free talaga sila, malaya talaga sila makihalubilo sa mga tao.
to oh
Namin ay nako, hindi namin sila friends. Charis. Ang backyard namin, cemetery at the same time. Charis. Alam nyo na, animals allowed talaga sa aming backyard guys kasi ang hago namin sa pag-atiman sa among backyard tas kakainin lang ng mga hayop. It's a big no po talaga sila na makaano sa aming backyard. Hindi talaga sila malaya guys. Charis. Ang mga iguana, free na free talaga silang makihalubilo sa tao guys.
Huh?
Makikita mo lang sa daan.
See what?
Backyard, pag nandoon yan sila sa backyard, ay ang layo ng kanilang mga espiritu guys. Magdagan talaga sila pag makita, makita nila kami. Raman kaming Tom and Jerry guys ba?
What is?
Alam nyo ba si, alam nyo ba si ano si Tom and Jerry? Kami yun. Sabi, bising busy sa kakaturo ng letter X daw na nandoon sa man-made lake. Anyway, so gutom na gutom na po talaga kami guys kasi nagpunta kami dito.
Ah, okay.
Wala pa po kaming pamahaw kasi na-excite ang mga person.
You gonna swim in there?
son
Yun, na uh, giagwanta lang namong kagutom guys, basta makaanhi lang diri ah. Wala man sad mi na nagbasol kay nindot man sad ang mga palibot. Nga sinasabi ko kanina nga pwede ditong mag-jogging-jogging, mag-running-running kasi may ano siya lane sa pag-jogging.
No man.
Nakita kayong maliit na daan dyan, ayan po ay pang-jogging or pang-biking.
Why you not huh?
Mom, I love to splash in the water, Mom.
People come in the morning, pick up trash. Pick up people.
Guys, oh, may upuan. So free din yan mag-upo dyan, guys. Another iguana na naman guys.
Oh my.
So yun na nga, ang happy-happy nila dito sa park kasi hindi wala mang mahilabot sa kanila guys.
That's his wife right there.
Huh? Yeah.
That's his wife.
<sighs> Mm.
Oh, he's the fish one running. The wife supposed to be running.
Hmm.
See the big fish over there? Look at those big fish over there in the water.
Yeah, I saw it.
Where?
Gabby, you see the fish?
Uh, no.
Can you show Gabby the fish?
Ali, Gab, have fish, Gabo.
Huh? Where?
There, there. Oh. Look, look at my hand. You see the fish in the sea?
Yeah.
In the water?
That's a fish.
Mm.
Wait a minute. The iguana, Mom. It's in the water.
I think they raised that one. It's not for fishing. They just raise it.
Mommy. That's fine. That's fine iguana, Mom.
They just throw them in there. It's not for people to eat or come fishing.
Yeah. Uh-uh.
Mommy, I see a dirt, Mom.
Like iguana can swim, my love. Now I know.
I never knew that. I just uh, realized.
Mommy. Mom. I, Mom. Mommy, I want to splash again, Mom.
Gabi, gusto nang
Why?
Yeah.
bumalik doon sa water splash o yung
Can I splash last time?
Mm.
tinatawag na water park. Ito naman na area, may ano din dito, boat. So may nagparty-party din dito guys. Parang may nagbe-birthday yata. Ng panahon at the same time, hindi namin maramdaman kasi mahangin din.
Happy birthday.
Na big iguana here. Oh.
Ganda talaga pag may mga puno-puno kasi nga mahangin.
Here. Oh.
Big iguana? Oh.
Dami-daming iguana, may nakakita naman na naman kaming iguana dito.
Mommy, Mom, he can swim, Mom.
Yeah.
Mommy, leave her alone, Mom. Leave her alone.
I know, I know.
No, no, no. Don't get Grandma.
Look at that. They also bring dog here.
Hmm?
They also bring dog. Ah, dog here.
Mommy, it's her birthday party.
This is wide, my love. Ah?
Mommy, Mom, here's the birthday.
Wide park.
Mommy, there's a birthday, Mom.
Yeah.
Over there in the mountain. Uh-oh, a dog, Mommy. We found a dog. It's good, Mom. We, we found a dog, Mom. Mommy, Can I get the dog? Mommy, look.
Yeah. Stop it, stop it.
No, Mommy, you not see it.
I see it.
No, you not see it.
Diwa, sit. Walk, Diwa, oh.
No.
Come here.
She don't like walking. Leave her alone, Mom. Leave her alone. Mommy, look.
Yeah.
Na nga guys, so bumalik kami ulit dito sa water park kasi gusto-gusto ni Gabi maglaro dito sa water park. Na nga, so sumali na rin si Diwa, nagbasa-basa na si Diwa. Unsi kami nakarating guys at yun na nga, mag-uwi kami ng alas kwatro.
You enjoy the water? Basa na ikaw.
So wala pa kaming kain, so gutom na gutom na ang mga person.
Go to daddy. Go to daddy.
Finally, nakauwi na rin kami guys. So basang-basa talaga si ano si Diwa at sa Gabi. Hindi ko pa sila binihisan. Antay na lang kami na makarating kami sa bahay. Kasi liliguan ko pa man yan sila guys. Ah, guys, wala kaming luto sa bahay, as in wala kaming pagkain na makakain pagkarating namin. So nag-decide na lang ang isa na magbili na lang kami sa fast food chain, which is McDo.
And don't go closer.
Don't forget the barbecue sauce.
Well, well, so nandito na kami, nakauwi na kami sa bahay guys. At yan, ready to eat na ang mga person guys. Gutom na kayo sa nga tanan. Ang giingon nga laag pa more. Mao na diha, laag-laag man.